Four financial mistake ng mga Pinoy na hindi dapat natin tularan. Number 1, nangungutang para may panghanda katulad ng pesta, birthday, Pasko, at kasal. Naghanda ka ng bongga pero hindi mo naman afford kaya nangungutang ka. Malulubog ka talaga dito sa utang. Number 2, walang retirement plan at hindi nagpaplano sa future. Hindi kumuha ng life insurance, hindi nagpaplano sa pagtanda. So aasa na lang ba kayo sa mga anak ninyo? Ito po ay kadalasang nangyayari sa ating mga Pinoy. Ako sa iyo, magplano ka na at kumuha ka na ng life insurance retirement plan dahil hindi habang buhay tayong bata. Number 3, kumuha ng mga bagay na hindi naman afford katulad ng cellphone, katulad ng sasakyan na hindi naman afford. Malulubog ka talaga sa utang. At number 4, walang financial goals, hindi nagpaplano sa sarili for the future. Kung makatanggap ng sahod ay para bang one day millionaire, nagsusugal, nag-iinom, barkada, at ito pa ang madalas naririnig ko kapag walang financial goals. You only live once. Tama naman yun, pero wala silang plano sa kanilang goals, kaya nalulubog sa utang. Kaya nagka-short-short talaga sa pera at hindi nagbabudget ng maayos. If may natutunan ka, please follow, like, and share.